Magandang gabi mga ka-adventure, kumusta po? Muli naman tayo maghahanap buhay. Ayan, bali alas 10:30 na. Kailan tayo lulusong, hindi tayo lumusong sa hapon. Malakas kasi yung hangin sa hapon. So bali ngayon nga, may kalakasan pa rin pero try natin. Yung kalangitan, napakadilim na naman. Hindi pa talaga tuluyang gumaganda yung panahon. Siguro sa susunod na buwan pa siguro gaganda yung panahon. So dito lang tayo magsisimula sa tapat namin, tapos punta tayo ng Tasbilya. So bali kagabi, hindi tayo nakalusong kagabi. Umano kasi, umandar kasi yung ano, nanakit kasi yung binti ko kagabi. Yung kabila ang binti ko, kaya pinahilot ko muna kay misis. Tapos bawal na may lusong sa madaling araw. Kaya ayun, hindi muna ako lumusong. So ngayon lang ulit tayo lulusong. Si Utol kala ko lulusong na yon kasi lumabas na ng bahay. Pagkakita siguro na umaambon, bumalik na lang sa loob siguro si Utol. Mahirap kasi kapag ka lulusong ka ng ganito. Medyo mahangin tapos umaambon-ambon pa. So yun, sana swertehin tayo. Sana pagpalain ulit tayo. Makadami ulit tayo ng huli. Sana may labas na naman yung kulambutan at isda para may pangulam tayong sariwang isda. So yun, abang-abang na lang sa madadali natin. Nakatagpo tayo ng kulambutan na. Mailap, buti na lang pumasok sa malaking bato.
Wow.
Meron na naman, malaki. Kulambutan.
Labutan! Ha! Ha! Dua! Ilahaw, sige lalakaw! Ilahaw! May nagpakita na naman, malaki. Lalaki na naman.
Wow.
Makakapunit na. Kunting-kunti na lang. Pupunit na.
Meanwhile.
Uwi na tayo, alas 3 na. Magpapaubos na tayo kaso magpapaabot sana tayo ng liwanag. Kaso yung ilaw natin hindi na kinaya. Makakabili tayo ng baterya mga 26 pa siguro, kaya 27. Itong February. Nagtatagal lang muna natin to. Madaling malubat. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon at naka na naman tayo. May sumampa na malalaki. Yung kulambutan kasi kapag ganitong buwan na, mas maganda na nagpapaliwanag. Kasi mga galing sa mga, yung sampa na galing sa mga mabababaw na parte, pagka pumuputok na yung liwanag, pumupunta na sila sa mga pangitlugan. Kaya mas maganda sana kung inaabutan tayo ng liwanag kapag ganito. Kaso hindi kaya ng baterya natin. Kaya ayos lang. May malalaking huli naman tayo. So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kiluin natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, dito na tayo. So siguro kung hindi tayo na lubatan ng baterya, baka nadagdagan pa natin itong huli natin. Yan o. Malaki yung dalawa. Yan, parehas mamaw na to. Lalaki. Yan. <laughs> Nagpahabol pa itong isa oh. Maliit nga lang, pero ayos na rin yan. Good size na rin yan. Ilang kilo kaya to?
Yan, 4.9.
Wow!
Bali may ata pa to. Hindi ko na tinanggalan. Hindi ko pa tinanggalan. Bali, hindi na natin ito babawasan ng timbang niya. Kasi ano, laki talaga oh. Kumapit ka na. Ayan. Loh, 5.9. Mabongga. Halos magkasinlaki lang sila oh. Kaso lang, ito, mataba. Halos diferensya lang yung laki nila. Mataba ito, makapal yung laman niya. Kaya, yan, matambok. Thank you, Lord. Ayan, 2.9. At itong maliit natin. Ayan, 3.8.
Wow.
Kahit apat lang, jackpot na rin tayo. Kahit apat lang nakulambutan. Ang pusit natin. Yung isa. Reject yung isa. <laughs> May tama sa katawan. Ayan, 1.2. Naku, sayang nito kung nakawala. Konti-konti na lang talaga. Kalamay lang kasi tinamaan ng pano natin. Oh. Nakaganyan kasi siya. Nakatuwad kasi siya. Nakaganyan kaya <laughs> dito lang tinamaan. Ayan, at ito ibebenta rin natin to. Balik, yung kilo niya 260 lang. Ayan, 800 grams sana. Sakto sana 2 kilo yung ano natin. Kalambutan na, ay, pusit natin na malaki. At ito lang ibang ulam natin. Dalawang samaral.
Wow!
Hulog pa. Ayan, 1 kilo. Ayos rin to. Solve na yung pangulam natin na ito bukas ng umaga. Ayan. Ng tanghali pala. Hindi umaga. Ulam natin tanghali. So ayan. Total natin to kung ilang kilo lahat. Tapos kung magkano kikitain natin ito. Jackpot pa rin tayo kahit paano. Kahit apat lang, jackpot pa rin tayo. So ayun mga ka-adventure, ito na yung kikitain natin mamaya pagkaliwanag. Ayan, 3,074. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon at naka-jackpot na naman tayo.
Ayan, bali yung kabuang huli natin, ayan, 17 kilos lahat kasama yung pang-ulam natin na 1 kilo sa maral. Ayan. Bali yung pambenta natin, ayan, 16.6 kilos lahat. Yung kulambutan natin, 14.6, at yung pusit na isa na malaki na kamuntikan ng makawala, ayan, 1.2. At yung may tama naman sa katawan, ayan, 0.8. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. So bali, ayan, hindi ko nababawasan ng timbang yan, yung kulambutan natin kasi mabababad pa naman, tutubo pa yan. So yun, abang-abang lang po sa shoutout natin. So yun, magandang tanghali. So yun, ngayon lang tayo makakapag-shoutout. Matagal-tagal na, hindi tayo nakapag-shoutout. Nabisi kasi tayo sa pangtutulingan. Sa pangtutulingan kasi, na ano tayo mag-video, mahirap mag-video kasi. Dito ko lang kasi sa sombrero ko nakalagay yung ano, camera natin. Kadalasan kapag ka nagbibideo tayo, minsan malabo, siyempre natitilamsikan to ng dagat, hindi natin namamalayan. Tapos medyo magalaw kaya hindi na lang ako nagbibideo. Salamat naman at nakakajackpot tayo sa tulingan. Ayan, so ayun, shoutout po. Unang-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes yun. Shoutout po sa inyo, ma'am. Happy happy birthday po. Yun, at kay Sir Efren Jobson, ayan, shoutout po sa inyo. Yun, shoutout kay Jay Midulay from Bulan, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kato Binitua and family. Shoutout kay Ronnie Villanueva. Shoutout kay Rinaldo Mahilom. Shoutout kay Marcelo Bernaldez. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Shoutout kay Alberto de la Piña and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores from Piris, Quezon. Shoutout kay Dino Corbito. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rodrigo Singson from Victoria. Ayan, shoutout sa mga taga Victoria. Shoutout kay Marivic Mendoza. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Ronel Babaran from Banate, Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Iloilo. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Danny Miguel from Boracay. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Boracay. Shoutout kay Saludario Family from Las Piñas City. Ayan, shoutout po sa Saludario Family. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Quezon City Rubber Busing. Ayan, shoutout po. <coughs> Excuse me po. Inuubo tayo na napakainit sa laot tapos biglang umuulan. Shoutout kay Michael. Shoutout kay Michael at sa mga taga Catanduanes. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga viewers natin dyan sa may Catanduanes. Ayan, shoutout kay Johnny Jake Tin. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Malapit na tayo pumunta ng Lagundi. Doon naman yung spot natin.
Shout out kay Conrado Tangaan Jr. at Victor Harbor ng South Australia. Ayan, shout out po. Shout out kay Kahikom Family ng Catarman. Ayan, shout out sa mga taga Catarman. Shout out kay John Pinkian from Guimaras. Ayan, shout out po. Shout out kay Jocelyn Alilio ng Laguna. Ayan, shout out po. Shout out sa mga taga Laguna. Shout out kay Dennis De La Cruz and family ng Naic Cavite. Yun, shout out sa mga taga Lavezares at OFW ng Saudi Arabia. Ayan, especially kay Samariños Vlog. Ayan, shout out. Shout out kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Ayan, shout out po. Shout out kay Paul Caballero at sa mga taga Santa Mesa, Manila. Ayan, shout out po. Shout out kay IB Lumerosa. Shout out kay IB Lamorisa. Yun, from Dapitan City, Zamboanga del Norte. Ayan, shout out po. Shout out, mahirap natin mabanggit. Shout out kay Anthony Adventure ng Legazpi City, Albay, at sa Rodriguez family. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Ednor Carbal ng Cavite City. Ayan, shout out po. Shout out kay Liam Bianes ng Maricaban, Pasay City. Ayan, shout out po. Shout out sa Disulok family. Ayan, hindi ko na po isa-isahin. Yun, shout out sa Disulok family from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shout out kay Asyong Sandara from Italy. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo, idol. Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Shout out kay Larito Tojo from Leyte. Shout out sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Ayan, shout out po sa mga taga Nueva Ecija. Shout out kay Romeo Alcones and family dyan sa Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ang ingay ng nanonood. Nagtatawanan. Shout out kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Shout out kay yan, shout out sa Casumpang family, kina Bots Ellen Mi, Maya, Yuchel at Agustin Elisis from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shout out sa Casumpang family. Shout out kay Karen Tabuena at sa kanyang mama at papa, kina Nilda at Jose Tabuena from Caloocan City. Ayan, shout out po. Shout out kay Pinoy Saudi Mix Vlog. Ayan, so yun, shout out din natin yung kapwa nating may channel at pasupport din. Unang-una kay Otol Rapi, yun, Rapi is for Fishing, at sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog.
Shout out kay Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Si Badong Vlog, Juni Fishing TV, Larry Amos Hilario Lakwat, Zero Koya North TV, Nanay Roby Channel, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, yun, comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, yun, sa shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.